Ito po ay pinag-uusapan ngayon ng mga netizens. Ito daw ay scripted. Madalas naman gawin itong script na ito na itong mga Duterte. Ano ba tong script na to? Meron nga daw, ang sabi dito, meron nga daw tong direktor. <laughs> Meron daw nagdidirect dito sa mga Duterte na ito. May direktor, pakitang tao kasi ang ginagawa na itong mga ito na akala mo talaga ay buo at nagkakaisa. Ito daw ba ay nag-work sa mata ng taong bayan? Sa tingin ko, ito ay nag-work na lang sa mga uto-utong DDS. Doon na lang ito nag-work. Matagal nang pinaglololoko itong mga diehard na itong mga Duterte. Pero ano, tuwang-tuwa pa kayo. Ang magandang term dyan, matagal na kayong winawalang hiya. Matagal na kayong ginagago. Pero puring-puri pa rin kayo, tuwang-tuwa kayo. Saan ka ba naman kasi nakakita? Ano ho, sa mundong ibabaw, no? Na ginagawan ka na ng kabulastugan, kawalang hiyaan, pinaglololoko na, pero tuwang-tuwa pa rin. <laughs> Anong klaseng kaisipan yan? Mukhang may nagdidirect daw dito sa mga ganitong pagkikita nga na itong magkakapatid. Na para daw, ika nga, palabasin na sila daw ay pamilyang nagkakaisa. Pero ang totoo, ang pinakamalaking away ngayon na meron dito sa atin ay ang away na itong mga Duterte. Kung malala nga daw yung away ng mga DDS vlogger, sa tingin ng marami, yung away na itong mga nasa pamilya mismo ni Digong ay mas malala pa. Yan. Habang kinakaharap na itong si Duterte, ang kaso sa ICC at itong si Sara naman ay nakaambang or may nakaambang impeachment. Yan ang drama.